Dumating siya sa harap ng isang eroplano, isang nasirang komersyal na sasakyang panghimpapawid. Ang natitira na lamang ay ang pangunahing kalansay, at ang ayos din ng mga upuan sa loob ng kabin sa lupa. Sa pagbagsak na ito, kasama ang mga tauhan, walang nakaligtas sa 300 katao. Para malaman ang dahilan ng pagbagsak, tinukoy ni Matthew ang isang Muslim sa listahan ng mga pasahero. Pagkaupo niya sa kanyang upuan, sa pamamagitan ng recording sa black box, ay tuluyan na siyang naibalik sa sitwasyon noon sa eroplano. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, para na siyang isang pasahero sa loob ng eroplano. Batay sa pagsusuri sa audio ng black box, ang pasaherong Muslim ay umalis sa kanyang upuan. Pero sa muling pagbuo ni Matthew, natuklasang hindi siya nakarating sa cockpit. Tinawag siya pabalik ng flight attendant. Kaya ang pag-aakalang pag-atake ng terorista at pag-agaw ng eroplano ay hindi naman pala totoo. Ikinwestiyon nito ni Matthew ang black box at ang pagbagsak ng eroplano ay tiyak na may mas malalim na sikreto. Si Matthew ay isang napakahusay na sound analyst. Kaya niyang matukoy sa pamamagitan ng maliliit na pagbabago sa tunog ng propeller sa video. Nasuri na bumaba ang bilis ng pag-ikot ng propeller mula 1730. Bigla na lang naging 1680. Sa gitna ng mga ingay at hindi magandang kuha ng kamera, tumpak na nahinuha ang pagkakaiba na 50. Ang galing na ito ay masasabing walang kapantay. Ito rin ang dahilan kung bakit siya pinapahalagahan ni Boss Pollock. Pagkatapos masuri ang aksidente sa helicopter, lumabas si Matthew at nakita ang kaguluhan sa buong kumpanya. Doon niya lang nalaman, ngayon lang, na isang Adrian 800 na eroplano ng sibilyan ay bumagsak sa Alps. Sa sobrang laki ng aksidente, dapat lang na sinamahan ni Pollock si Matthew sa pag-iimbestiga sa pinangyarihan. Pero hindi inisip ni Pollock, at isinama na lang ang isa pa niyang kasamahan na si Bolzen. Hinanap ni Matthew si Pollock dahil sa hindi niya pagkakaintindi. Ngunit labis siyang nagulat sa sobrang lamig ng pakikitungo nito. Ni hindi man lang siya nito binigyan ng pagkakataong magtanong. Pauwi na siya ng gabi. Pinakiusapan ni Matthew ang kanyang asawa na i-check ang sistema ng pag-uulat ng address ng komunikasyon ng eroplano at ang data ng track ng paglipad nito. Ang huling tala ay nagpapakita na ang eroplano ay bumagsak mula sa 38,000 talampakan. Batay sa aking karanasan, malubhang teknikal na problema ang sanhi nito, o kaya'y sinadyang pagbagsak ng eroplano. Sinabi ng asawa niya na nakilahok siya sa sertipikasyon ng kaligtasan ng Adrian 800. Lahat ng resulta ay nagpapakita na mapagkakatiwalaan ang eroplano. Kaya sinadyang ibagsak ba ang eroplano? Kailangan pa nating pakinggan ang recording sa black box. Malapit na ang imbestigasyon ng mga tauhan ng European Aviation. May dala kaming isang itim na kahon mula sa pinangyarihan. Nandoon ang black box ng eroplano.
Si Pollock, bilang pinuno ng pangkat na nagsisiyasat, ay nagsimulang suriin ito gamit ang mga kuha sa CCTV. Sa loob ng maraming proteksyon, sa wakas ay nakakuha ang mga tauhan ng isang circuit board mula sa isang silindro. Matapos linisin, inilagay ang circuit board sa isang reading device. Pagkatapos malinis, ay konekta ang circuit board sa isang aparato para mabasa ang datos. Buti na lang at napanatili ang mga audio sa loob. Kinagabihan ay sinimulan na ni Pollock ang pagsusuri. Gusto sanang makisali si Matthew sa labas. Pero dahil wala siyang access, hindi siya makapasok. Akala ko'y wala na akong magagawa sa investigasyon na ito. Sino bang mag-aakala na magkakaroon ng twist kinabukasan? Sabi ng leader kay Matthew. Nawala na si Pollock simula kagabi. Ang natitirang si Barson ay hindi kayang gawin ang ganitong investigasyon. Kaya kailangan pa rin si Matthew na pumalit kay Pollock. Dapat malaman agad ang dahilan ng pagbagsak ng eroplano gamit ang black box. Dahil may malinaw na pahintulot na, agad na pumasok si Matthew sa analysis room. Bakit biglang nawala si Pollock? Ipagpaliban muna natin yan. Ang gusto niyang malaman ngayon ay kung ano ang nangyari sa eroplano. Pero ang recording ng black box na ito ay sira-sira. Sa ilalim ng kamalayan, automatiko nating iniisip na dahil ito sa pagbagsak kaya nasira ang circuit board. At base sa mga naririnig, malinaw na narinig ni Matthew ang usapan ng kapitan bago ang aksidente. Nang bumaba ang altitude ng eroplano, may malakas na ingay ng kuryente. Kasabay nito ay ang pagbaba ng bilis ng engine. At sumunod ay isang malakas na ingay ulit ng kuryente. Tapos ang mga sumunod na tunog ay puro putol-putol. Habang bumabagsak ang eroplano, mga tunog ng kuryente, hiyawan, at ang mga babala ng eroplano. Halo-halo na lahat. Nung mga oras na iyon, hiniling ni Matthew na ayusin ang frequency ng audio para mapaghiwalay ang mga tunog na naririnig. Teka, susubukan ko ulit. Huminto ka. Ang paa mo. Salamat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nang marinig ang ganitong tunog, pareho silang dalawa ay mayroon ng isang tiyak na pagpapasya sa kanilang mga puso. Dali-daling ipinakita ni Matthew ang natuklasan na ito sa kanyang superior. Kahit hindi ito maituturing na isang ebidensyang may bisa, pero sapat na ito para sa press conference. Agad na inilabas ng airline company sa maraming reporter ang resulta ng investigasyon. Sabi ni Matthew, walang bakas ng pagsabog ang eroplano, at base sa recording sa black box, may nagtago sa banyo sa unahan ng eroplano. Tapos, habang nagdadala ng tubig ang flight attendant sa kapitan, pinasok niya ang cockpit at kinontrol ang eroplano. Itinuring ng airline company na isang pag-atake ng terorismo ang pagbagsak ng eroplano, kaya wala nang sinumang mananagot. Dahil dyan, walang sinumang mananagot.
Pagkatapos ng pagpupulong, hinarang ng isang reporter si Matthew. Masyadong pabigla-bigla ang resulta para sa kanya, dahil may sigaw na ala sa black box. Masyadong pilit na ituring na pag-atake ng terorismo dahil lang doon. Sa totoo lang, alam ni Matthew, hindi niya kayang tanggapin ang resulta. Pero hindi pa siya pwedeng magbigay ng masyadong detalye ngayon. Kinabukasan, inilabas na sa balita ang listahan ng mga pasahero. Tapos, ang nag-iisang Muslim na pasahero ay sinabing siyang responsable sa pagbagsak ng eroplano, isang terorista. Tinawag ng leader si Matthew na nanunood ng balita. Matalino si Matthew. At kulang na kulang sila sa tauhan. Kaya naman siya'y agad na itinaas ng leader bilang punong investigador. Dahil sa gulat, naalala lamang ni Matthew na wala siyang balita kay Pollock nitong mga nakaraang araw. Si Pollock, bilang dating punong investigador, ay nawala ng walang dahilan sa napakahalagang sandaling ito, ay hindi makatwiran. Pagkatapos, habang inaayos ni Matthew ang ulat, iniisip niya ang tungkol sa balita kay Pollock. Biglang may tumawag sa telepono. Sabi, may isang pasahero sa eroplanong bumagsak, na nakapag-iwan ng mensahe sa pamilya bago mamatay. Para sa mahalagang audio na ito, nagmaneho si Matthew para hanapin ang pamilya ng namatay. Pagdating niya sa bahay, agad niyang pinakinggan ang mensahe ng namatay. Karamihan dito ay mga pag-iyak noon. Ang mahalaga ay naroon ang ambient sound noon. Ito ay makakapagpuno sa ilang kakulangan ng black box. At pagkalabas, pinakinggan ulit ito ni Matthew. Matatalas niyang napansin na ang oras ng mensaheng ito ay alas 7:56 ng umaga. Ngunit ang oras ng pagbagsak ayon sa ulat ay alas 7:53 ng umaga. Agad na ibinalita ito ni Matthew sa kanyang superior. Sinabi ng superior niya na ang pagkakaiba ng 8 minuto ay makatwiran. Pero hindi iyon ang palagay ni Matthew. Pinakinggan niya ang mensahe sa kanyang superior. "Nasa eroplano na ako ngayon, hindi ko alam kung ano ang nangyayari," tugon ni R. Magulo. May cockpit nga pala ang boses sa radyo. Pero wala iyon sa cockpit voice recorder. Sinabi ng superior niya na posibleng sira ang mga kagamitan sa cockpit, kaya pala hindi na-record ng black box ang boses sa loob ng cockpit, pero narinig naman agad ni Matthew. Tapos narinig ang emergency landing mula sa cockpit. Sabi ng leader, hindi niya masyadong narinig, pero ang talas naman ng pandinig ni Matthew. Kumbinsido siya na walang sira ang audio hardware sa cockpit, kaya dapat na-record yon ng black box. Isa lang ang paliwanag, may isang bahagi ng recording na sadyang tinanggal o binago ng 100,115 ulit.
Pagkatapos ay hinanap ni Matthew ang kanyang asawa. Ang asawa niya ay gumagawa ng sertipikasyon sa kaligtasan ng bagong smart device para sa eroplano. Nandoon din ang kaibigan ni Matthew na si Ace. Siya ang namamahala sa kumpanya ng autopilot ng eroplano. Mabilis na natapos ang pagsusulit at ang resulta ay pasado. Ang boss na si Puting Balbas ay lubos na nasiyahan. Si Puting Balbas ay isang malaking tao sa kumpanya ng paggawa ng eroplano ni Adrian. Ginagamit ng patuloy ni Adrian ang sistema ni Ace. Tinutulungan silang mag-certify ng asawa niya. Nakakabuti rin ito para sa kanya para makapag-jump ship sa kumpanya ni Ace. Pero sa paningin ni Matthew, parang may problema rito. Sa tingin niya, ang Adrian 800 aircraft na gumagamit ng intelligent system na ito ay may malaking security risk. Kaya nga ito ang dahilan ng pagbagsak ng eroplano. Pero sa ngayon, wala pa siyang anumang ebidensya. At para sa kanyang asawa, isang magandang oportunidad ito. Hindi rin niya pwedeng sirain ang magandang kinabukasan ng kanyang asawa dahil lamang sa mga hinala niya. Kaya sa pagpapakilala ng kanyang asawa, magalang pa rin siyang bumati kay Mang Puting Balbas. Pagkatapos, nang ipahayag na ang paglipat ng kanyang asawa sa ibang trabaho, lahat ay natutuwa para sa kanya. Si Matthew lang ang nag-aalalang umalis sa hangar. Nahanap niya ang mga labi ng Adrian 800. Tapos, sa listahan ng mga pasahero, natagpuan niya ang pwesto ng pasaherong Muslim. Gamit ang black box at ang nakuha niyang voicemail, iniisip ni Matthew kung ano ang nangyari sa loob ng eroplano noon. Base sa oras ng pagbagsak, at ang mga yapak na narinig niya pati na ang pagsasalita ng flight attendant, nakatitiyak siya na ang pasaherong Muslim na iyon ay hindi naman talaga nakapunta sa cockpit. Pagbalik sa realidad, bumalik si Matthew sa kanyang superior, at sinabi niya ang kanyang mga hinala. Pero sinabihan siya ng kanyang superior na huwag masyadong mag-isip ng iba. May conclusion na ang pangyayari. Kaya't ang patuloy na pagsisiyasat ay walang pakinabang sa buong kumpanya ng eroplano. Pag-uwi, ikinwento rin ni Matthew sa asawa niya ang kanyang mga iniisip. Kumbinsido siya na may problema sa black box. Pero ngayon, hindi na niya alam kung ano ang problema. Bilang dating punong investigador, si Pollock ang unang nakahawak ng black box. Kaya pumunta si Matthew sa kanyang opisina, na umaasang makakahanap siya ng kahit anong bakas. Habang binabasa, nakakita siya ng isang sticky note na may nakasulat na username at password. Pagkatapos niyang kunan ng litrato, nagmaneho si Matthew papunta sa bahay ni Pollock. Walang sumasagot sa pagdo-doorbell, gaya ng inaasahan. Pero dahil nandito na rin naman siya, wala nang dahilan para hindi pumasok. Mabilis na nakapasok si Matthew sa bakuran ni Pollock. Pagtingin niya sa paligid, halatang walang nakatira.
Buksan ang mga panangga ng bintana. Nag-alangan si Matthew pero binasag pa rin niya ang salamin. Pagkapasok sa loob, sinimulan na niyang hanapin ang mga clue sa bawat silid. Pagkatapos niyang maikot ang bahay, nakakita siya ng isang silid na lihim sa bahay ni Pollock. Pumasok siya at binuksan ang ilaw. Wala namang masyadong gamit doon. Pero sa pinakahuling silid, may nakita siyang isang bagong hanay ng mga black box. At pati na rin ang device na nagbabasa ng audio. Bukod pa roon ay may tablet din. Noon niya naalala ang kinuhaan niyang account at password. Pagkatapos ay input ay nadiskubre niyang na-unlock ito. Pero ang mga folder sa loob ng tablet ay wala namang laman. Walang anumang kapaki-pakinabang na clue. Pagkatapos ay nakita ulit ni Matthew ang sasakyan ni Pollock. Bigla niyang naalala na may camera ang sasakyan nito. Noong araw bago siya mawala, nakaparada pa rin ang sasakyan na ito sa ibaba ng kumpanya. Kaya kung mayroong tala, malalaman natin kung saan pumunta si Pollock. Pagkatapos kunin ang memory card. Kinabukasan, sinimulang suriin ni Matthew ang mga video frame by frame. Normal naman ang ibang video. Mga karaniwang record lang ng pagmamaneho. Isa rito ay bumaba si Pollock sa kalagitnaan ng biyahe. Parang nag-aalinlangan siya. Tapos, ang isang video noong September 30, isang linggo bago ang pagbagsak ng eroplano. Kinunan siya ng camera na may kasamang nakita niya sa gabi. Kilala at malapit kay Matthew ang taong ito, si Matthew. Si Ace iyon. Si Ace ang gumagawa ng automatikong sistema ng paglipad ng eroplano. At ayon sa mga nakaraang tala ng paglipad, natuklasan ni Matthew na sa nakalipas na 6 na buwan, ay nagkaroon ng tatlong menor de edad na aksidente dahil sa depektong automatikong programa ng speed control ng eroplano.